Kamusta mga Lodi, at pasensya na kung wala pa ang full chapter ng part 25. Pero huwag kayong mag-alala, dahil may lalabas din natin yan. At ngayong araw nga, additional hint lang tayo, sa darating na serye. At isa nga sa mga dagdag information, e konpirmado na ang huling alas, o ang pinakamalakas na kapangyarihan ng Snake HellBell. At yan nga ay walang iba, kundi ang kanyang final transformation, na talaga namang sobrang porma. Dahil kung sobrang laki o dambuhala ng kanyang ikalawang palit anyo, e ang final transformation naman niya, e kabaliktaran dahil mistulang lumiit siya dito. Na kasing laki lang ng normal na tao, at parang human form nga ang palit anyo na ito. Dahil pwede na siyang ikumpara sa hubog ng katawan ng tao. Pero ang kabuuan niya, e parang taong ahas o snake man. Dahil sa pang-ibaba nga niya, e meron siyang buntot na ahas, at sa pang-itaas naman, e meron siyang katawan na parang hubog ng isang tao. At sobrang lakas ng huling transformation ng Snake HellBell. Dahil maglalabas nga ito ng nakakatakot na kapangyarihan, at lubhang napakadelikado sa mga maaapektuhan nito. Kaya lahat ng mga alipin, e nagulat dyan, at sobrang taakot na taakot sa banta. At sabi nga ng kanilang pinuno, na kung hindi daw sila aalis dito, e maaga nga daw silang mamamatay. At si Kid naman e sobrang nag-aalala sa ating bida. Dahil natatakot nga siya, na baka mamatay si Don Freecss sa sumpa ng banta. E tanging si Don na nga lang daw, ang natitira sa kanya. Dahil ang ating bida nga ang kanyang kaibigan, na tinuring siyang isang pamilya. At sa laban nga daw ng Hunter at HellBell, e sasabihin nga daw ng banta kay Don Freecss. E sa unang pagkakataon nga daw, e ngayon niya lang ito ginamit sa isang tao. Kaya malaking karangalan daw yun, para sa isang mababang uring nilalang, na galing sa labas ng kanilang mundo. Pero ang ating bidang hunter nga, e walang pakialam sa bagong anyo ng HellBell. Dahil siya pa nga rin ang unang susugod dyan, para tapusin ang ahas na banta. At isa pa sa additional information, e talagang bakbakan ang laban ng dalawa sa kabuuang kabanata. Kaya abang-abang na lang mga idol, sa part 25 dito sa JC Anime TV.
At dahil nga maiksi ang video natin ngayong araw, kaya kaunting usapan lang tayo mga idol. Sa segment ni Don Freecss sa nakaraan, ang HellBell ang ikalawang banta na kanyang nakita o nakaharap. Dahil ang una nga, yung batang ay na talaga namang napakadelikado. Dahil ang mga ay talaga, may nakakatakot at kakaibang kapangyarihan. Dahil meron silang salamangka na maaring maubos ang lahat sa isang iglap. Pero kahit na ganun, nakita naman natin kung gaano katalino si Don Freecss. Dahil wala nga siyang takot na nakipaglaro sa batang ay. At alam niya na agad sa kanyang isipan kung papaano reresolbahan ang banta na ito. At nasaksihan nga natin na si Don at ang batang ay ay naging magkaibigan sa huli, pero nalaman din natin na marami pang ibang ay maliban sa bata. E talaga naman, e paano kaya mga idol, kung magsama-sama ang lahat ng kapangyarihan ng ay? E paniguradong napakalakas niyan kung magkataon. Dahil ang kapangyarihan pa nga lang ng isa, e napakalakas na, at lubhang kinakatakutan. Pero ang isang katanungan mga lodi, e kailan kaya muling magkikita ang batang ay at ang ating bida? E paano kung bigla yan pumunta sa labanan ni Don at ng HellBell? E talaga naman e napakagandang moments niyan. Pero lilinawin ko na hindi ito konpirmado. At ngayon nga, e ang Snake HellBell ang ikalawang banta na nakaharap ng ating bida. E saan kaya hahantong ang kanilang laban? Pwede rin ba na silang dalawa ay maging magkaibigan, o kaya naman na baka ang kapalaran, e ang kanilang labanan ay hahantong talaga sa kamatayan? At kung re-reviewin nga natin yan, e si Don Freecss, e may busilak na puso, at hindi siya nagtatangi ng kaibigan. Dahil kahit anong klaseng nilalang, e kaya niyang tanggapin para maging kaibigan. Pero sa punto ng sitwasyon ngayon, e mababa ang tsansa na maging magkaibigan ang dalawa. Dahil si Don nga, e dumaranas ng madugong pagnanasa. Kaya mas mataas ang chance na ang kahihinatnan ng kanilang laban ay laban hanggang kamatayan.
At bago nga tayo magtapos, eh sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung meron naman kayong opinion, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At kung may mga bago naman dyan, eh sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe and click the bell icon, para lagi kang updated sa mga video na ating ilalabas. Maraming salamat po.